Lutuin mo ang lechon manok na to para sa Pasko para hindi ka na makipagpilahan pa sa inyong kanto. Dahil hindi ko inakala na ganito kasarap pero napakadali nga lang gawin. Dahil kahit ilang lechon manok ang lulutuin mo sa Pasko, alam ko na kayang-kaya mo to. Kaya naman tonight ay ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa itong aking masarap na lechon manok. Meron ako ditong isang buong manok at huhugasan ko muna ito ng maayos. Maliit na manok lang ang binili ko dahil kami nga lang naman ng mga bata ang kakain. Pagkatapos ko itong hugasan ay itatabi ko muna dahil ngayon naman ay magpe-prepare ako ng mga iba ko pang kakailanganin. Meron ako ditong malaking bowl na nilagyan ko ng maraming tubig, asin, paminta, dahon ng laurel, asukal, dark soy sauce. Pinaghalo-halo ko at nilagyan ko nga rin ng chicken stock. Ilalagay ko ang aking whole chicken dito at imamarinade ko muna ito sa fridge na mga isang oras lang. At habang nakamarinade nga itong aking whole chicken, ngayon naman ay gagawa na ako nitong aking paboritong fried rice. Dito naman sa aking fried rice ay kakailanganin ko lang ng minced garlic, chopped onion at kakailanganin ko nga rin ng dalawang binati na itlog. Pagkatapos kong i-prepare itong aking mga panggisa, itatabi ko muna at ngayon naman ay magpuproceed ako dito sa aking malamig na kanin. Kapag gumagawa ako ng aking fried rice ay gumagamit nga ako ng malamig na kanin para mas masarap. Ngayon naman ay mag-uumpisa na ako sa pagluluto nito. Nag-fried muna ako nitong itlog at pagkatapos ko itong i-fried ay itatabi ko lang muna. Nang maitabi ko na itong aking fried egg ay nagpainit lang ako ng mantika at magigisa nga lang ako dito ng aking bawang at sibuyas. Hinintay ko lang itong maging aromatic itong bawang at sibuyas at ngayon naman ay maglalagay ako dito ng vegetables. Pero nakadepende naman sa inyo kung maglalagay kayo ng vegetables dito or hindi. Pero mas nagiging makulay nga itong aking fried rice kapag nilalagyan ko ng mga vegetables gaya ng carrots, green peas, and capsicum. Kapag gumagawa ako ng fried rice ay gumagamit nga ako ng high heat para maging fluffy pa itong aking rice. Maglalagay ako dito ng maraming soy sauce para hindi na nga rin ako maglagay dito ng asin. Paghalu-haluin ko lang ito ng mabuti at ngayon naman ay maglalagay na nga rin ako dito ng butter. Dahil kakaiba talaga ang linamnam ng fried rice kapag lalagyan mo ito ng butter. Luto na itong aking masarap na fried rice kaya tatakpan ko muna ito at itatabi ko muna dahil ngayon naman ay magpuproceed na ako dito sa aking manok. Dito sa aking mangkok ay maglalagay ako dito ng dark soy sauce, black pepper, and chicken stock. Paghalu-haluin ko lang ito ng mabuti pero bago ang lahat ay ilalabas ko muna itong aking manok galing sa fridge. Hahanguin ko na ito dito sa kanyang marinade at sinigurado ko muna itong hindi na tumutulo bago ko ilagay dito sa chopping board. Meron nga pala ako ditong fried rice at alam nyo ba kung anong gagawin ko dito? Syempre ilalagay ko itong stuffings dito sa aking manok. Sinigurado kong siksik ang laman nitong aking manok at ngayon naman ay tatahiin ko ito gamit lamang ang karayom at sinulid para hindi ito magsilaglagan mamaya kapag niluto ko. Huwag kayong mag-alala dahil bago pa ang karayom na ginamit ko kaya iwas tetano tayo. Char. Ngayon naman ay uumpisahan ko na ang pagmassage dito nitong dark soy sauce, black pepper at chicken stock na pinaghalo-halo ko kanina. Imamassage ko lang ito sa buong manok para mas masarap itong aking roast chicken at hindi nga maputla. Ngayon naman ay ready na itong aking manok kaya ilalabas ko na nga itong air fryer. Dito ko ililechon ang aking manok at una ay lulutuin ko ito in one hundred sixty degrees Celsius sa loob lamang ng thirty minutes. And after thirty minutes, heto na ang aking lechon manok pero hindi pa nga luto yan pero sobrang napakabango na nga niya. Babaliktarin ko lang itong aking manok at lulutuin ko ulit ito sa air fryer ng another thirty minutes and one hundred sixty degrees Celsius lamang. And after thirty minutes na binaliktad ko ito ay heto na ang aking roast chicken at sobrang bumabango nga ng bumabango ito. Hindi pa nagtatapos ang pagluluto ko dito dahil ngayon naman ay lulutuin ko pa ito ng two hundred degrees Celsius sa loob lamang ng ten minutes. And then inulit ko nga lang ang same na proseso dito sa kabila ng manok. And after one hour and twenty minutes na pag-air fry ko dito sa aking whole chicken ay luto na nga siya. Kaya naman ngayon ay ready na ito at hahanguin ko na at ilalagay ko na dito sa aking chopping board. Hiniwa ko na nga itong aking lechon manok dahil hindi na nga ako makapag-antay na tikman ito. Heto na ang aking lechon manok na sobrang bango at nakakatakam nga talaga. Kaya tara na, titikman na natin ang aking lechon manok.
Grabe, ang sarap neto. Tingin pa lang guys, nagugutom na ako. Tingnan nyo kung gaano siya ka-juicy. Tara, tikman na natin. Fall off the bone. Dito muna. Mm. Titikman ko rin itong ating rice. Fried rice dito sa gitna. Mm, kain tayo. Init. Mm, basta fried rice ko talaga. Masarap. Mm, masarap. Lutuin nyo to sa Pasko. Hindi na kayo makipagpilahan pa sa kanto. Believe me. Mm. Mas masarap pa kaysa sa kanto na lechon manok. Grabe. Yan. Pag ginawa mo to, may lechon manok ka na with rice pa. San ka pa? Diba? Two in one. Mm. Mm. Pwede rin pampulutan. Try natin sa sausawan. Toyo mansi with lots of chilies. Oh. Mm. Sarap mag food trip. With sili. Mm-hmm. Kain tayo. Chibog-chibog.